So, dito kami ngayon sa baba ng Acropolis. Hindi kami pwedeng umakyat. Sabi nila free. May bayad. Tsaka naubusan sila ng ticket. Ito, ang daming tao. Ayan. Yung Acropolis dito sa baba. Eh, hanggang dito na lang kami sa baba. Papunta na lang kami sa museum. Mga ano, mga bato na mahalaga sa kanila. Ayan. Ang daming ano doon, pumunta. Oh. Ayan. May nar-, may ano pa, may mga parating pa. Ayan. Wala na talaga, ayaw na nila magpapasok. Naubusan sila ng ticket.
Namang maraming pumupunta.
Tingnan niyo, ang daming tao dito basta weekend. Kasi eto yung dinadayo nila, yung Acropolis.
Baka nandoon lang siguro sa taas.
Maraming tao sa taas. Kita natin kanina eh.
Sa, sa YouTube.
Saan? Ah, yung hindi ko pa napanood. Upload ni Gracia.
Yung alin?
Napanood ng Jodong.
Ah,
Ako, nasa YouTube na agad eh.
artistahin tayo eh. Ah, hanggang dito lang kami sa baba, hindi kami pwedeng umakyat. Hindi na sila nagpapasok. Ayun o. Mga na-stuck na yung mga tao doon sa may entrance. Eto, dito na lang kami sa museum pupunta.
Pag may bayad, magkano?
Ito naman. Mahal din dito, twenty euro ata.
Hindi doon?
twenty.
twenty nga, no?
twenty?
Oo.
Ay, sulitin mo na, maaga pa lang, pasok ka na dyan.
Grabe ka pa naman sa amo.
Ha?
Sayang, di kami nakaakyat. Naubusan ng ticket. Ay. Kaya hanggang dito lang kami sa baba. Daming tao. Hmm. Ito ang beauty ng Acropolis sa baba dito sa Greece. Ayan. Ayan yung mga kababayan natin.
Ito naman yung museum. Ito yung museum ng Greece.
Ako mukhang may bayad.
Ito.
Nakapila sa labas. Oh.
Mukha nga eh. Ay, may bayad.
May bayad. May bayad. Nakapila ang mga tao.
Wala na bang free?
Kaya no, nakapila.
Oo.
Ganon din yun. Ganon.
Pame, pame. Daming magagandang dilag. Ito ang museum ng Greece. Ayan. May entrance. Hindi ulit kami makakapasok.
Bayad dyan hindi. Eh kung libre hindi labas.
Hello, madlang people. Ito, gumala kami. Dapat pupunta kami sa Acropolis, kaso nga lang, hindi kami makapasok. May entrance. So, dito rin may entrance. So, hanggang sa labas lang kami. Ayan. Libot ko na lang kayo. Ayan, yung kasama ko. <laughs> Pinipicturean yung ano, kasi hanggang picture-picture na lang kami. Ayan, yung labas. Ito yung palibot ng museum. Daming turista ngayon. Ito kasi yung dinadayo ng mga turista. Kaya naku-curious lang kami kung anong meron sa labas. Bakit ang mahal-mahal ng entrance? As in, ang mahal. Ayan. Hmm. Itong palibot niya na mga puno-puno, it's olive. Olive yan. Ano, diyan sila oh. Galing sa baba. Ayan, maybe ano naman, hindi ka naman pwedeng pumunta dun sa baba dahil may security. Kaya wala. Wala talaga. Walang pag-asa makakapasok. Hanggang dito lang kami sa labas. Ayan. Ito, yung mga alagang-alaga nila. Ayan, kita nyo? Ay, hindi kita. Hindi masyadong mahalata. Oh. Kasi tinted yung ano, salamin.
Ano yung bag? Picturean mo ako ng cellphone mo.
Oo. Dami nang lumabas galing sa loob. Talagang nakalock. Wala kaming pag-asang lumabas. Ano, may mga tao sa baba kasi. Ayan. Kasi yung mga bato-bato na hindi ko alam kung anong ginawa dito. Kaya naku-curious kami kung anong meron sa loob. Kaso nga lang, hindi kami makakapasok. Um, ito na lang ipapakita ko sa inyo mga ka-Y T. Itong bato na to.